Nagbubukas ito ng napakagandang mga oportunidad para sa kanila. Ipinakikita ng larawan ang mga bida na may kani-kanilang mga katangian. Nakaupo ang mga miyembro ng konseho sa isang malaking hapagkainan. Sinabi ng isa sa kanila na marami nang nasawi sa mga level three fighters kani-kanila lamang, at kung magagawa nilang mapasali ang lalaking ito sa kanilang hanay, ito ay isang malaking tagumpay. Tumugon naman ang isa na kailangan nilang ihanda ang lahat ng kinakailangang mga kagamitan at tapusin ang kanyang pagsasanay sa lalong madaling panahon. Nagtanong ang pangatlo, paano kung ilipat siya sa kanilang security zone at italaga ang pinaka may karanasang instructor? Nagtanong ang may bigot kung nais nilang pag-ugnayin ang agwat sa pagitan ng level three at level four. Nakaupo sa hapag ang may puting buhok at sinabi na hanggang ngayon, kahit na sila, o ang pinakamataas na level ng Awakened, o ang apat na pinakamataas na commander, o kahit na sinuman sa level three, o maging ang Commander-in-Chief ay hindi pa nakakaabot sa rank four at ito ay dahil walang nag-invade street sa kanilang pagsasanay sa simula. Naisip ito ng may bigot at sinabing mukhang magandang ideya ito at dapat subukan. Sumang-ayon din ang ibang lalaki. Tumayo ang isang opisyal sa likod ng hapag at inanunsyo na isang Ning level S S talent ang napili upang lumahok sa rookie program at ang kanyang pa. Gisasanay ay bibigyan ng pinakamataas na prioridad at kailangan siyang maihatid kaagad sa Capital Security Zone. Sinabi ng negosyador na may salamin sa mata na siya ay tutol dito. Nagulat ang iba at nagtanong kung bakit. Tiningnan nila ito at nagtaka kung bakit niya tinatanggihan ang isang napakatalentedong fighter at kung bakit nagtatalo na naman ang ikaapat na military district. Inayos ng lalaki ang kanyang salamin at tinanong kung nabasa na niya ang huling punto ng ulat. Nakasulat sa screen tungkol sa paggising ng isang psychic talent. Ipinaliwanag niya na sa loob ng pitumpung taon ng pagmamasid, walang sinuman ang nakarating sa level three nanogram psychic system. Ipinakikita ng larawan ang mga awakened. Sinabi niya na ang mga ganitong manlalaro ay kadalasang napakahina ng pangangatawan at maaari lamang gumampan ng sumusuportang papel at kung wala ang proteksyon ng iba, sila ay tiyak na mapapahamak. Nagulat ang mga negosyador habang pinakikinggan siyang magsabi na sa isang solo mission na kinakailan gan para umakyat mula isa hanggang dalawa, ang kaligtasan ay nakasalalay sa kanyang swerte. Nagulat ang lalaki nang marinig na sa isang misyon para umakyat sa level three. Tiniyak ng lalaking may salamin na sa kasong ito, ang posibilidad na mabuhay ay zero. Tumayo ng tahimik ang kanyang kausap. Inilapat niya ang kanyang kamay sa noo at sinabi na parehong totoo at dapat babaan ang prioridad ni Ning dahil hindi sila maaaring mag-aksaya ng mga mapagkukunan ng walang kabuluhan. Kinabukasan, isang pagkabigla ang nabasa na ang kandidatura ni Ning ay tinanggihan at ang prioridad ay ibinaba.
Sinabi niya na ang talento ng mental system ay hindi maaaring umabot sa level three at ang potensyal na katumbas ng kasalukuyang antas ng kandidato ay marahil mas mababa pa at siya ay wall. Ang interes. Lumapit ang sundalo sa commander at nagtanong kung kikilos alinsunod sa binuong plano. Itinapon ni Xiao ang tablet at sinabi na sinabi ng mga nakatataas na ang bida ay walang potensyal at dapat kanselahin ang lahat, kabilang ang pagpapabalik sa mga sundalong ipinadala upang protektahan siya. Nilinaw ng kausap bilang tugon na ang investigasyon kung sino ang nakialam sa pagsubok ni Ning ay naantala dahil sa pagpapakamatay ng sospek at kung dapat nilang ipagpatuloy. Napaupo ng bigla si Xia sa kanyang upuan at sinabi na pumayag lamang siya dito dahil akala niya may potensyal ang bid. A. Pero ngayon, ano ang saysay? Tumayo ang sundalo sa harap ng bida at sinabi na napagpasyahan ng mga eksperto na ang kanyang potensyal ay hanggang level two lamang at sa gayon ay napilitan silang i-scrap ang lahat ng mga planong may kaugnayan sa kanya dahil walang saysay na lumahok sa rookie program. M at napagpasyahan na iyon. Pinanood ni Ming ang pag-alis ng kotse at nagtaka kung paano nangyari na ang kanyang potensyal ay hanggang level two lamang dahil ang kanyang talento ay nasa antas na S S S at kahit na ang sistema ay nakapagpakita lamang ng S S, perpektong sumasalamin na ito sa potensyal. Tumingin sa harap si Ming at napagtanto na naisip na niya kung ano ang problema. Ipinakikita ng larawan ang mga halimaw. Sinasabi na malapit ng palibutan ng mga zombie ang safety zone ng lungsod at ang mga nagigising sa psychic system ay itinuturing pa ring basura. Ipinakilala ng lalaki ang reporter at ang tagapagsalita at sinabi na walang iniisip kahit na ang katotohanan na ang mga awakened ay hindi maaaring umabot sa level four dahil sa hindi sapat na pag-unlad ng psychic powers. Ipinikit ni Ning ang kanyang mga mata at naisip na hindi niya maaaring isipin na ngayon may isang bagay na maaaring pigilan ang mga nakatataas na mapansin ang kanyang potensyal at kung dapat siyang pumunta sa kabisera at sabihin sa kanila na siya ay may talentong antas S S S at ang susi sa pag-abot sa level four ay ang pagbuo ng psychic powers. Tumingin siya sa harap at naintindihan na walang maniniwala sa kanya at kailangan niyang maghanap ng paraan upang mabilis na maabot ang level three at pagkatapos ay malulutas ang lahat ng mga problema. Isinuot ng bida ang kanyang hood at napagtanto na magagamit na sa kanya ang Sword God System at Sword Storm at ito ay mas mahusay kaysa sa kanyang nakaraang buhay at maaari na siyang magsimulang manghuli ng mga mutant. Ang mga kaganapan ay umuunlad sa ligaw na kagubatan. Tiningnan ng mga sundalo si Ning at isa sa kanila ay nagbulalas kung gusto niyang sumali sa kanila dahil nangangaso sila ng mga level one na halimaw para mas mabilis na um-level up at magiging ligtas siya sa kanila. Lumingon ang bida at seryosong sinabi na ang pangangaso ng mga level one na halimaw ay hindi makakatulong sa iyo na mabilis na um-level up at lalo na't ang kanilang grupo ay medyo malaki.
Sumigaw sa galit ang lalaking nakasuot ng armor na malamang na hindi alam ni Ning ang mga manners. Nakita nila na nag-iisa siyang naglalakad sa isang mapanganib na lugar at nagpasya siyang tulungan siya at hindi niya ito pinahalagahan, at pinayuhan siya na huwag kalimutan na ang mundo ay malaki at mapanganib. Pinalibutan nila ang bida. Sinabi ng isa sa kanila na mabait sila upang tulungan siya at hindi pinapayuhan na magkagulo. Ang bida na may galit na tingin ay hiniling na iwanan siya mag-isa. Ang natakot na lalaki ay ayaw na dirigan ng mga mata na tulad nito. Natanto ng natakot na mga mandirigma na ang mga ganitong mata ay maaari lamang nasa isang taong nakakita na ng kamatayan ng milyon-milyong beses at siya ay sobrang kakaiba. Umalis ang bida. Tumayo siya at nagkwento tungkol sa lugar na ito. May mga tuyong puno sa paligid ng lalaki. Sinabi niya na ito ay isa sa pinakamapanganib sa safety zone. At kung naaalala niya ng tama, dalawang first level mutant ang nagtatago dito at ang isa sa kanila ay may pinakamataas na mga katangian na maaaring makamit sa level one. Tumingin siya sa bintana at sinabi na upang umalis mula sa level zero hanggang level one, kailangan niyang pumatay ng tatlong level one na halimaw. At sa testing dungeon, tinalo niya ang isang level one mutant sa kabila ng pagtanggap lamang ng kalahati ng posibleng karanasan. Nagpatuloy ang bida, na nagsasabi na upang um-level up, kailangan niyang pumatay ng dalawang mutant. Ikinarga ng mandirigma ang kanyang rifle. Lumiko si Ning sa halimaw at sinabi na dapat subukan niyang huwag gamitin ang espada dahil maaari niya silang sirain sa isang suntok. Sinira ng bida ang ulo ng halimaw at sinabi na kailangan din niyang paunlarin hindi lamang ang mental powers kundi pati na rin ang pisikal na mga katangian. Isang karamihan ng mga mutant ang tumakbo patungo sa kanya. Nagsimulang counterattack sila ni Ning. Napagtanto na ang mga kayang gisingin ang mental system ay may napakahinang pisikal na mga katangian at kailangan niyang sirain ang stereotype na ito na nabuo sa hanay ng utos. Ipinakilala ng bida ang kanyang kaaway at napagtanto na ang sinumang umabot sa level three ay dapat maghanap ng paraan upang gisingin ang kanilang psychic powers at kailangan nilang magmadali upang maging handa para sa sandaling lumitaw ang level four na halimaw. Naiintindihan niya na kailangan nilang kumbansihin ang utos ng kahalagahan ng psychic system. Lumipad ang mga ibon mula sa kagubatan. Nagtanong ang nagulat na sundalo sa kanyang mga kasosyo kung narinig nila ang isang tao na bumaril. Sinabi ng isa na tila ang tunog ay naririnig na napakalapit sa tirahan ng Wood Demon. Sumigaw siya ng malakas sa kanila na tila napakalapit at kailangan nilang tumakbo. Tumalon palayo ang bida sa isang malaking baging. Hawak niya ang isang fighting stance. Sinabi ng notification na isang level one Wood Demon Mutant ang papalapit pati na rin ang isang pangalawang Binder Mutant.
Nagulat si Ming nang mapagtanto na dapat niyang asahan ang atake ng dalawang mutant ng sabay-sabay. Naabutan ng mabangis na halimaw ang lalaking may baril. Sa sandaling ito, naisip niya kung nasaan ang pangalawa. Nagsimulang umungol ang galit na halimaw na may mga pangil. Tiningnan siya ng bida at napagtanto na nararamdaman lamang niya ang presensya ng nasa malapit. Pinakawalan ng kaaway ang mga tentacle nito. Napansin ng lalaki na may mali. Malalaking tentacle ang tumama sa lupa. Tumingin sa itaas ang bida ng may gulat. Naintindihan ng lalaki na masyadong mabilis ang kaaway. Nagsimulang mabilis na tumakas si Ning mula sa mga atake ng kaaway. Hinahabol siya ng mga tentacle. Lumingon siya at hindi maintindihan kung saan napunta ang kaaway. Biglang, isang malaking halimaw ang lumitaw sa harap niya. Tinamaan nito ang bida. Dumausdos sa lupa si Ming at nagtanong kung talagang makakatalon itong higanti. Pinanood ng lalaki ang kaaway at nagtaka kung bakit hindi pa lumitaw ang pangalawa at tila gustong umatake mula sa isang ambush. Pinakawalan ng mabangis na halimaw ang mga berdeng tentacle patungo kay Ning. Matatag na idineklara ng bida na wala nang takasan at hindi na dapat pag-isipan pa. Tumalon siya, naghahanda upang umatake, na sinisigaw na labanan lamang. Tinamaan ng mandirigma ang mga tentacle nito. Sumigaw sa sakit ang halimaw. May napansing kaina hinala ang bida. May isang maliit na mata sa leeg ng mutant. Umatake ng walang ingay ang bida. Bumaba siya. Lumapag ang bida at sinabi na naisip niya lang ito. Tiningnan niya ang kaaway na may seryosong ekspresyon at napagtanto na ang kanyang koponan ay nagawang talunin ang level two mutant. Ngunit hindi sila handa upang labanan ang dalawang level one mutant at dalawang miyembro ng koponan ang malubhang N. Asugatan at dalawa pa ang namatay at kung ang pangalawang halimaw ay hindi nagtago ng maingat. Magiging iba ang lahat at sa nakaraang buhay ang Wood Demon at ang Binder ay winasak ng puwersa ng elite unit at ito ay nagpalito sa kanya. Tumayo si Ming sa harap ng kaaway at sinabi na sa buong panahong iyon ay naisip niya na ang pangalawang halimaw ay nagtatago sa isang ambush ngunit ito ay nasa harap niya at ang binder ay nasa loob mismo nito. Ang mata ay kumikinang sa dibdib ng halimaw. Tiningnan ito ng lalaki at sinabi na tila ang kapangyarihan ng binder ay maaaring dagdagan ang kapangyarihan ng Wood Demon, ngunit para lamang sa maikling panahon. At habang siya ay bumabawi, ang demon ay napipilitang umatras. Inilabas ni Ming ang kanyang espada, na sinasabi na ang lahat ay paulit-ulit na nagaganap ng walang anumang pagbabago. Sinabi niya na may ngisi na kung tama siya, ngayon ang halimaw ay magmamadaling umatake muli. Ngumiti ang lalaki nang makita ang mga tentacle at sinabi na ngayon na nakilala niya ang kanyang trick.
Tumakas si Ning. Tumakbo siya kasama ang mga limbs nito at sinabi na ito ay naging kanyang pinakamahinang punto. Umungal ang halimaw at tumingin sa kanyang mata. Itinaas ng lalaki ang kanyang talim. Tumama ito ng diretso sa binder. Bumasag ito sa kanyang laman. Nahulog sa lupa ang mga patak ng dugo. Tumalon palayo si Ning sa nasugatang halimaw. Hawak niya sa kamay ang pulang mata at sinabi na kapag ikaw ay nahiwalay sa katawan ng demonyo, nagiging katawa-tawa kang mahina. Masugid niyang piniga ito sa kanyang kamay. Sa panahong ito, sumigaw sa sakit ang malaking halimaw. Lumipad patungo sa mandirigma ang mga tentacle. Hinawakan niya ang puluhan ng kanyang espada. Sa isang kisap mata, pinuputol ng bida ang mutant. Nagpatuloy siya at sinabi na sino ang mag-aakala na walang pagpapalakas ng binder, ang mga katangian ng halimaw ay hindi umabot sa pinakamataas kahit na sa unang antas. Kumikinang ang talim sa kamay ni Ning. Tiningnan siya ng halimaw ng may gulat. Nagmamadaling umatake ang mutant, na bumubukas ang bibig. Mahinahon na iniwagayway ni Ning ang kanyang sandata. Tumayo ang bida sa harap ng pinagputol-putol na kalaban at idineklara na walang saysay na lumaban. Malubha niyang sinabi ang paalam sa Wood Demon. Mabisa na sinaksak ng bida ang mukha ng halimaw gamit ang kanyang talim. Sumigaw sa sakit ang mutant. Naganap ang isang pagsabog sa harap ni Ning. Sinasabi ng mga notification na winasak niya ang dalawang level one na halimaw at nakatanggap ng Wood Demon Bark material pati na rin ang isang item ng kagamitan, Dead Tree Armor, pati na rin ang isang Giant Claw at isang Saichi Sea Fruit. Napagtanto niya na bagaman hindi perpekto ang lahat, sa anumang kaso, ito ay isang mahusay na karanasan sa labanan. At ang katotohanan na nagawa niyang makakuha ng isang bagay mula dito ay hindi kailanman magiging kalabisan. Hawak ng bida ang sphere sa kanyang kamay at naiintindihan na bilang karagdagan sa lahat, nagawa niyang makakuha ng isang psychic fruit. Ang mga katangian nito ay nakasulat sa window. Ang mga katangian ng puting dead fruit ay nadagdagan ng isang punto. Ang bilis ng paggaling ng kalusugan ay tumaas ng dalawampu porsyento. Nagpasya siyang gamitin ito. Nagsimulang maglabas ng usok ang puting sangkap. Huminga ng mabilis ang bida at sinabi na maraming awaken ay nagdaragdag lamang ng kanilang mga stats ng apat na puntos kapag sila ay um-level up. At matapos talunin ang dalawang mutant, nagawa niyang um-level up ng maayos. Nagtaka ang natakot na mga mandirigma sa kagubatan kung talagang nawala ang mental pressure ng halimaw at kung ito ay dahil sa mga putok na iyon at kung ito ay talagang isang second level awakened. Nagulat na sinabi ng lalaki na walang iba kundi sila at si Ning. Sinabi ng isa na ang bida ay mukhang napakakakaiba nang makilala nila siya. Makalipas ang kalahating oras, pumunta ang bida sa Mutant Remains Surrender Department sa safety zone ng lungsod.
Tiningnan ng may bigot na manggagawa ang bag at tinanong kung nais isuko ng bida ang anuman, at sumagot siya na handa na niyang ibenta ito. Tiningnan ni Ning ang silid at napagtanto na maaari niya itong ibenta sa pamamagitan ng isang sentralisadong channel, ngunit ngayon ay talagang ayaw niyang mag aksaya ng mga mapagkukunan, kaya ang pamamaraang ito ay mas angkop. Sinabi ng babaeng blonde na nakasuot ng formal na suit na may ngiti na ang apat na piraso ng katawan ng isang level one na halimaw na may pinakamataas na stats ay maaaring gamitin upang gumawa ng isang piraso ng armor at sandata. Ang tinatayang presyo ay nasa paligid ng six hundred ninety-seven credits. Nilinaw niya na tila ang pangunahing tauhan ay hindi kasama nila at sa makatuwid mayroon silang alok para sa isang bagong customer sa halagang seven hundred credits. Tiningnan ni Ning ang bag at napagtanto na sa panahon ng apocalypse sa perang ito maaari siyang bumili ng hanggang dalawang daang kilo ng karne o umupa ng pito o walong sundalo para sa kanyang squad. Kaya ito ay isang magandang halaga. Pumayag siya. Tumayo ang batang babae sa harap niya at sinabi na ang mga kredito ay nailipat na at maaari niyang suriin ang kanyang account. Sinabi ng may bigot na nakikipagtulungan din sila sa mga kagamitan, supplies, firearms, at nagsasagawa ng mga pagbabago ayon sa mga nais, nililinaw kung may G. Osto ba siya. Kinuha ni Ning ang card mula sa kanyang mga kamay at tinanong kung mayroong anumang mga skill book sa swordsmanship. Ngumiti ang manggagawa at sinabi na mayroong ilan, ngunit para sa mga nagsisimula at sa safety zone. Ang antas ng kasanayan sa espada ay karaniwang hindi mas mataas kaysa sa D. Masayang sinabi ng blonde na mayroon silang tatlong libro sa paksa, at tinanong kung nais niya itong bilhin. Tiningnan ng bida ang tablet at nakakita ng notification tungkol sa D-list skill ng isang Furious Strike na nagpapata as ng epektibong puwersa ng isang strike ng one point two beses at sa parehong oras ay umuubos ng ilang mahalagang at mental na enerhiya. Ang isa pang window ay nagsasalita tungkol sa isang slashing strike na nagpapataas ng bilis sa panahon ng unang atake. Ang isang pangatlong notification ay nagsasabi tungkol sa isang prolonged rage na nagbibigay daan sa iyo upang maghatid ng dalawang malakas na suntok at nagpapakita ng isang pagkakataon ng prolonged bleeding sa kaaway at sa parehong oras ay umuubos ng isang makabuluhang bahagi ng mahalaga o mental N. A enerhiya. Naiintindihan niya na ang lahat ng ito ay mga low-level na kasanayan at walang silbi ang mga ito. Naisip ng bida ang mga halimaw at napagtanto na kahit na may pagpapalakas ng Sword God System, dapat niyang maingat na lapitan ang pagpili ng mga kasanayan.
Dahil ang pagpapalakas ay nauugnay ng malakas sa orihinal na mga kasanayan at ang pagpili ng random ay lubhang hindi kanais-nais. Pinakawala ng pangunahing tauhan ang isang sinag ng enerhiya. Sinabi niya, halimbawa, hayaan ang kasanayan sa Swordstorm ay medyo malakas. Ngunit una, ang epekto nito ay nangyayari na may isang bahagyang pagkaantala at pangalawa, sumasaklaw ito ng masyadong malaking lugar na naglilimita sa mga posibilidad ng paggamit nito. At kung makakatagpo siya ng isang high level na halimaw na may sapat na liksi, ang kasanayang ito ay magiging wala ng silbi. Ngumiti ang may bigot at nagtanong kung maayos ang lahat. Dahil kung hindi siya nagmamadali at handang magbayad para sa paghahatid, handa silang mag-order ng mga manual sa pagsasanay para sa level simula sa iba pang mga security zone. At kung interesado siya sa higit pa sa paglalaro ng espada, maaari silang pumili ng isang bagay para sa level B. Sinabi ng lalaki na may ngisi na hindi sulit dahil kukuha siya ng slash dahil interesado siya sa kung ano ang maaaring gawin sa kasanayang ito. Tiningnan siya ng manggagawa ng may pagtataka at naisip na ang pangunahing tauhan ay nagawang sirain ang isang level one na halimaw na may pinakamataas na mga katangian. At ngayon pinili niya ang isang walang silbi na kasanayan at tila siya ay isang kakaibang mayaman, ngunit hindi ito tungkol sa K. Anya, ngumiti ang manggagawa at sinabing may utang siyang six hundred credits. Ibinaba ng batang babae ang isang pulang kahon at sinabi, narito ang iyong pagbili. Iwinagayway nila sining habang umaalis at binabati siya ng magandang kalusugan at bumalik muli. Umalis ang bida sa gusali. Tiningnan niya ang screen at napagtanto na mayroon pa siyang one hundred credits at maaaring bumili ng ilang mga treats para sa kanyang nakababatang kapatid na babae. Nakaupo sa mesa si Sia nang may gulat at nagtanong kung saan nakuha ng kanyang kapatid ang napakaraming masasarap na pagkain. Binuksan ni Ming ang package at sinabi na siya ay nagising na at maraming magagandang bagay ang naghihintay sa kanila sa hinaharap. Inilapit niya ang lata sa kanya at sinabi na inihanda niya ito lalo na para sa kanya, na sinasabing mahirap mabuhay sa panahon ng apocalypse at sa makatuwid. Kahit na ang mga ordinaryong merienda ay naging luho. Masayang sinabi niya na narinig niya na ang mga opisyal lamang ang makakabili ng mga ganitong bagay at walang sinuman sa kanilang lugar ang nangarap ng mga ganitong bagay. Ngumiti siya at hinilot ang kanyang ulo at sinabi sa kanya na kumain dahil marami pa ang mga ito sa hinaharap. Ipinakikita ng larawan ang isang bahay sa gabi. Tiningnan ng bida ang kanyang kapatid na babae at naisip na ang kanyang ina ay huli na naman sa trabaho at hindi siya uuwi ngayon. Sinabi niya na maaari siyang gumugol ng oras sa pag-aaral ng kasanayan. Nakaupo siya sa mesa na may isang libro at tinawag ang Sword God System. Nagsimulang kumikinang ang item sa kanyang mga kamay. Sinabi ng window na isang D-class slashing skill book ang binili. Dalawa sa apat na slot ng kasanayan ang napuno at ang S S S rank na Heavenly Light Split skill ay nabago.
Tiningnan ng lalaki ang maliwanag na kuminang. Tumingin siya sa itaas na may seryosong tingin. Sinigawan ni Ming ang pop-up window at sinabi na ang pagtaas ng lahat ng stats ng anim na raang porsyento kahit nasa loob ng isang segundo ay maaaring maging isang makabuluhang kalamangan at tiyak na ginawa niya ang tamang pagpipilian. Sinabi ng bida na may seryosong tingin na kailangan niyang maghanap ng isang lugar kung saan maaari niyang subukan ang kanyang kasanayan sa susunod. Bumukas siya ng isang kahon at sinabi na naalala niya. Isinuot niya ang isang suit at isang gas mask, na nagsasabi na kung nais niyang subukan ang isang bagong kasanayan sa bilis, ang lugar na ito ay ang pinakamahusay. Ang mga kaganapan ay umuunlad dalawang oras mamaya sa labas ng safety zone. Ang mga gusali sa paligid ay nawasak. Iba't ibang mga halaman ang makikita sa mga dingding. Tumayo ang isang lalaki sa isang hazmat suit sa gitna ng pagkawasak. Tiningnan niya ang kalye at sinabi na hindi alintana kung ito ay sa kanyang nakaraang buhay o ito, bihira para sa sinuman na maglibot dito. Naalala niya.